Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko nagpapasakit sa taong ito upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Arepo at Enito Pararutas. Diyos ng mga Diyos, Diyos ng punong pinagmula ng mga Diyos, Diyos na kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Pasok sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmac, Egosob. Bakit mo kinulam tong taon to? Ha? Tatanggalin mo to o hindi? Bakit mo kinukulam to? Ha? Bakit mo siya kinulam? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Bakit mo siya kinukulam? Bakit mo siya kinukulam? Tatanggalin mo to o hindi? Tatanggalin mo to o hindi? Ha? Ayaw mo. Ayaw mo tanggalin. Pahihirapan kita sa katawan niyan. Ilan kayo gumagawa niyan? Ha? Ilan kayo gumagawa niyan? Sagot! Puh! Ha? Tatanggalin mo o hindi? Ha? Huwag ka na magmalakas-lakasan dahil mahihirapan ka sa akin. Ha? Adra! Madra! Adradam! Puh! Ah. Tatanggalin mo o hindi?
Ang galing ko.
Ha? Ilan kayo gumagawa nito?
Tatanggalin ko. Galing.
Mahihirapan ka sa akin. Ilan kayo gumagawa nito? Ilan kayo gumagawa nito? Sumagot ka. Ilan kayo gumagawa nito?
Ako lang.
Babae ka o lalaki?
Ako lang.
Babae ka o lalaki? Puh! Babae ka o lalaki? Aalisin mo to, hindi?
Lalaki. Lalaki.
Ano atraso nito?
Lalaki.
Anong ginawa nito?
Ah.
Anong ginawa nito? Bakit mo kinulam? Ato, pinapagawa lang.
Napagawa lang.
Ano nagpapagawa? Babae o lalaki? Babae o lalaki?
Lalaki.
Lalaki rin. Nagpapagawa. Anong sabi? Anong pagkasabi sa'yo? May atraso tong lalaking to.
Ah.
May atraso.
Meron.
Tatanggalin mo o hindi?
Ang galing ko.
Tanggalin mo. Pahihirapan kita dyan.
Ah! Ang galing ko.
Tanggalin mo ha? O sige, tanggalin mo. Buong katawan, pagpagin mo. Pagpagin mo. Bilisan mo.
Ah.
Anong gamit mong gabay?
Oh.
Anong gamit mong gabay?
Dalawa.
Anong gamit mo?
Dalawa.
Demonyo o engkanto?
Dalawa.
Demonyo o engkanto?
Ang ganito.
Engkanto. Bilisan mo, tanggalin mo. Alisin mo yan ha.
Ah!
Gagaling to ha.
Ah!
Pag hindi to gumaling, pahihirapan kita.
Ah!
Handa mo.
Gagaling na!
Gagaling na o ano?
Gagaling na!
O alisin mo.
Gagaling na!
Bilisan mo, tatawagin ko pa yung nagpagawa. Bilisan mo.
Gagaling na! Gagaling na!
Alisin mo sa katawan niya yan ha. Ilang araw niya kinukulam to?
Dalawa. Dalawa.
Bilisan mo, tanggalin mo.
Dalawa.
Alam mo yung mga ganyan ginagawa niyo, hindi biro yan. Gusto niyo patayin tong taon to, papatayin niyo?
Ah.
Tutunasin niyo.
Hindi.
Ha?
Hindi. Hindi.
Pinahihirapan lang. Ha?
Papahirapan lang.
Pinapahirapan.
Oo.
Eh, paano kung mamatay yung tao na dahil sa gamot? Ano? Tatanggalin mo, hindi?
Tatanggalin ko.
Bilisan mo. Tanggalin mo. Taga saan ka lang gumagawa nito, magkukulam? Taga saan?
<clears throat> Taga saan ka nagkukulam?
Cavite.
Taga Cavite ka.
Cavite.
Binayad lang to.
Ah.
Bilisan mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tapon mo, lahat. Tapon mo, tapon mo. Tapon mo.
Oh.
Ilang mga gamot na puntahan nito? Ilang mga gamot?
Isa lang.
Hindi niya kaya. Hindi niya kaya.
Hindi na.
Oo. Pero kinulam mo. Kinulam mo yung mga gamot. Sumagot ka. Kinulam mo.
Opo. Opo.
Ako, kulamin mo para malaman mo kung hinahanap mo.
Hindi na. Hindi na.
Ala, tanggalin mo hindi?
Hindi na. Hindi na.
Ha?
Hindi.
Tanggalin mo.
Hindi po.
Itapon mo, itapon mo, tanggalin mo. Bilisan mo, lahat ng mga nilagay mo, pati sa likod, tanggalin mo lahat yan ha, pati sa ulo ha. Kailangan makakatulog ka na maayos ha. Bilisan mo. Bilisan mo, tatawagin ko pa yung ano, yung nagpagawa nito.
Uh,
Ano daw atraso nito? Ano atraso? Ano atraso nito?
wala.
Eh bakit pinakulam?
Napagtripan lang.
Pagtripan lang. O sige, pagtitripan din kita. Puh! Pagtitripan din kita. Tanggalin mo hindi?
Ah!
Ha?
Ah!
Ala?
Ah!
Tanggalin mo hindi?
Ah!
Tanggalin mo!
Ano?
Alisin mo lahat! Tapon mo!
Tama na.
Gagaling na to ha?
Magaling na.
O, umalis ka dyan. Tatawagin ko muna yung ano.
Ano?
Tatawagin ko muna yung nagpakulam.
Ah!
Umalis ka dyan! Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung nagpakulam upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmak, egasom. Mm. Puh! Ala. Ikaw yung nagpagawa.
Ah!
Sagad! Ikaw yung nagpagawa. Aalisin mo to, hindi?
Alisin ko.
Bakit mo pinakulam to? Anong dahilan?
Pinagtripan lang.
Nagtitripan lang. Eh, paano kung ikaw rin pagtripan ko ngayon? Ha?
Hindi na.
Tatanggalin mo, hindi?
Tatanggalin ko na.
Ano nilagay mo sa katawan nito? Ano nilagay mo?
Wala.
Ano nilagay mo?
Wala.
Hindi ba sabihin? Pahihirapan kita.
Ah!
Pumikit ka, pikit ka, pumikit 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 ka. Pikit, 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 pikit. Hindi ka gagaling. Pumikit ka, pumikit ka. Tulungan mo sarili mo. Pumikit ka. Sige, tanggalin mo na lahat yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Alisin mo. Tulungan mo sarili mo. Kasi hindi ka gagaling.
Okay na.
Tanggalin mo lahat yan, ha. Pumikit ka, pre. Pumikit ka, pumikit ka. Hindi ka gagaling.
Pikit ka, pikit.
Okay na, Chief.
Pikit.
Sige, pumikit ka, pumikit ka. Tulungan mo sarili mo. Sarili mo na ano to. Hindi, ano. Sige, pikit, pikit lang. Sige, tanggalin mo na lahat. Tanggalin mo. Tapon mo. Tapon mo.
Okay na yan.
Gagaling na to. Ha?
Okay na yan, okay na yan.
Pero wala na.
Wala na.
Ha?
Wala na, wala na.
Oo.
Salamat.
Huwag mo nang kukulamin to, ha? Ha?
Opo.
O sige, umalis ka na dyan. Tatawagin ko yung isa, yung mangkukulam. Umalis ka dyan. Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung mangkukulam upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pasok sa katawan sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmak, exong. Puh! Ala, ikaw na yan. Gagaling na to.
Okay na yan.
Pumikit ka, pumikit ka. Gagaling na to. Ha?
Tagal na yan.
Wala na lahat ng mga nilagay nyo.
Wala na.
Ito, pag hindi gumaling to, tatawagin ko ulit kayo, ha? Ha?
Opo.
Handa mo, ha?
Opo.
Gagaling ako hindi?
Gagaling po.
Wala na.
Wala na, wala na.
Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo?
Maliit lang.
Maliit lang. Oo. Nanglilin lang ka pa eh. Pag ito hindi gumaling, pahihirapan kita. Tanda mo, ha? Pikit! Pikit! Tama, bumalik yung mata niya. Pikit! Layas! Balik. Tingnan mo yung mata niya, nawala.